Ikinagulat ng mga tao ang biglaang pagkahimatay ng komedyanteng si Boobay habang nagpa-perform ito. Inatake na pala ng stroke at seizure si Boobay habang siya ay nagpa-perform. Naganap ang insidente kagabi, May 7 sa Town Fiesta sa Cagayan. Makikita sa video na kasama ni Boobay na nagpa-perform ang isa pang komedyante na si Pepita Curtis. Masaya at tuwang-tuwang nanonood ang mga tao. Kumanta pa nga si Boobay ng Torete.
Huwag kang mag-alala.
Maya-maya, na-shock ang mga manonood dahil bigla na lamang natumba at bumagsak pa sa speaker si Boobay sa kalagitnaan ng kanyang performance sa entablado kagabi. Makikita agad naman siyang tinulungan ng mga taong malapit sa stage. Matatandaan na hindi ito ang unang beses na inatake ng stroke at seizure si Boobay dahil noong nakaraang taon ay live na inatake rin ng stroke at seizure si Boobay sa guesting ito sa programa ni Boy Abunda na Fast Talk.
Tulungan lamang natin. Ay medyo may masamang pakiramdam ni Boobay kahapon at
Ayon naman sa latest update sa kalagayan ngayon ni Boobay matapos ang insidente kagabi, ngayon ay maayos naman daw siya at pauwi na raw siya ngayon sa Metro Manila. Ayon pa kay Boobay, dahil raw siguro sa matinding init at nakatutok pa raw sa kanya ang mga malalakas na ilaw sa stage kaya na-trigger na naman daw ang kanyang sakit. Natutok lang po ako sa malakas na ilaw kagabi sa stage kaya na-trigger ulit ang seizure ko. Pero okay naman po ako. Yan ang pahayag ni Boobay. Pero ayon kay Boobay, kahit na inatake raw siya ng seizure kagabi, ay tinapos pa rin naman daw niya ang kanyang performance. Ayon pa sa kanya, tinapos na rin po namin ni Pepita ang show kagabi. Andito na po kami sa airport now sa Tuguegarao. Pabalik na po ng Maynila. Matatandaan din na noong 2016 ay isinugod sa ospital si Boobay dahil inatake siya ng stroke. Ngunit nakarecover naman ito at nagpatuloy pa rin sa kanyang trabaho.